Ang Bagong Tipan. Kung bubuksan mo isang Biblia sa talaan ng mga nilalaman nito, makikita mong binubuo ito ng dalawang malalaking koleksyon, ang Luma at Bagong Tipan. Ang salitang tipan ay tumutukoy sa isang personal na kasunduan na punto ng parehong koleksyon na ito. Ikinukwento ng mga ito ang isang mahaba at komplikadong kasaysayan ng personal na kasunduan ng Diyos sa Israel at sa lahat ng tao sa buong mundo. Ang Lumang Tipan ay tinatawag na Tanakh sa tradisyon ng mga Hudyo. Isa itong koleksyon ng tatlumpu't siyam na scroll ng mga Israelita na ginawa sa loob ng mahigit na isang libong taon. Sa kabilang banda, ang dalawamput pitong libro ng Bagong Tipan ay ginawa sa loob ng tatlumpu hanggang apatnapung taon. Isinulat lahat ng mga ito ng unang henerasyon ng mga tagasunod ni Jesus. Nung simula pa lang, sinimulang kolektahin ng mga Kristiyanong komunidad ang mga kasulatang ito at binabasa nila kasama ng Lumang Tipan bilang pinag-isang kwento na nagpapakilala kung sino si Jesus. Ang Bagong Tipan ay nagsisimula sa apat na aklat ng kwento na sama-samang tinatawag na Magandang Balita. Kinukwento ng mga ito ang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus na taga-Nazaret bilang pagpapahayag ng Magandang Balita. Sinusundan ng mga ito ng ikalimang pagkukwento na kilala bilang mga gawa ng mga apostol. Dito, makikita kung paanong ipinadala ng nabuhay na Jesus ang mga apostol. Ibig sabihin ng salitang ito ay mga ipinadala. Itinalaga sila bilang mga kinatawan ni Jesus sa pagpapalaganap ng magandang balita tungkol sa kanya sa buong mundo noong unang panahon. Pagkatapos ng mga gawa, kasunod na ang koleksyon ng mga sulat mula sa mga apostol. Naisulat ang mga ito para magbigay ng turo at gabayan ang mga lokal na pamayanan ng mga tagasunod ni Jesus na tinatawag na mga iglesia. May labintatlong liham na sinasabing mula kay Apostol Pablo. Hindi pinagsunod-sunod ang mga ito ayon sa panahon ng pagkasulat, pero inayos sila mula sa pinakamahaba hanggang sa pinakamaikli. Sinundan ito ng sulat sa mga Hebreo na isinulat ng malapit pero hindi pinangalanang kasamahan ng mga apostol. Sumunod dito ang mga sulat ni Santiago, Judas, Pedro at Juan. Ang dalawa ay mga kapatid ni Jesus at ang dalawa ay mga naunang tagasunod niya. Ang huling aklat ng Bagong Tipan ay ang Pahayag, isang sulat sa pitong iglesia na naghahayag ng salita mula sa propeta para palakasin at aliwin ang lahat ng mga tagasunod ni Jesus. Kaya ito ang mga libro ng Bagong Tipan. Pero tungkol saan ang mga ito? At anong koneksyon ng mga ito sa Lumang Tipan para mabuo ang pinag-isang kwento? Okay, ganito yan. Ang Biblia ay isang mahabang kwento na binubuo ng maraming pangyayari at tagpo.
Ikinukwento ng Lumang Tipan ang unang serye ng mga pangyayari na nagbibigay ng lahat ng kailangan mong malaman para maintindihan ang sumusunod na kwento. Ang mga pangunahing tema at ang problema o pagtatalo ay nakaayos sa magkakaparehong disenyo. Pagdating sa Bagong Tipan, ang lahat ng ito ay itinuloy sa kwento tungkol kay Jesus. Ipapakita ko sa iyo ang ibig kong sabihin. Ang unang pangyayari ay tungkol sa Diyos at sa lahat ng tao sa mundo. Nagbigay ang Diyos ng kahanga-hangang templo, ang hardin, para sa mga tao na ginawa para maging katuwang ng Diyos sa pamumuno sa mundo. Pero matigas ang ulo ng mga tao at bumigay sila sa masamang tukso at naghimagsik laban sa karunungan ng Diyos. Kaya't ipinatapon sila sa ilang na lugar kung saan nagsimula silang magpatayan. Nagtayo sila ng mga lungsod na nagpakalat ng kanilang kasakiman at pang-aapi na nagpatuloy sa malaki at masamang lungsod ng Babylonia. Pero mahal ng Diyos ang mundo at ang mga pasaway na tao, kaya't binuo niya ang isang planong magliligtas sa kanila. Nangako siya na darating ang isang bagong tao na wawasak sa kasamaan na nang-akit at sumira sa atin. Ang kasunod na pangyayari sa kwento ng Biblia ay tungkol sa Diyos at Israel. Pinagpapatuloy nito ang mga naunang tema at balangkas ng kwento. Tinawag ng Diyos ang isang bagong grupo ng mga tao mula sa Babylonia para sa isang kahanga-hangang lupain na parang hardin. Si Abraham, Sara at ang kanyang mga angkan ang mga Israelita. Nangako ang Diyos na sila ang magiging daan para maibalik ang banal na pagpapala sa lahat ng mga bansa. Siguradong ito ang mga bagong tao na hinihintay natin. Pero inulit lang ng mga Israelita ang paghihimagsik ng tao laban sa Diyos. Nagtayo sila ng sariling marahas na mga lungsod na nagbunga sa pagwasak sa sarili at muling pagkabihag sa Babylonia. Pero hindi natatapos ang pangako ng Diyos na lilitaw ang bagong tao mula sa angkan ni Abraham. Ito ay isang hari na magsisilbi din bilang isang pari. Ililigtas niya ngayon ang Israel at lahat ng tao mula sa Babylonia para ibalik ang pagpapala ng Diyos sa mundo. Pansinin kung paanong inayos ang dalawang pangyayaring ito na may magkaparehong balangkas. Ang pangalawang tagpo ay mas mahaba at mas marahas kumpara sa nauna at magkasama nilang pinapakita ang kalunos-lunos na sitwasyon ng buhay ng tao. Pero binibigyang diin din nila ang pangako ng Diyos na higit na mabubuo sa susunod na tagpo, ang mga propeta at makata sa Lumang Tipan. Binatikos ng mga propeta ang Israel at lahat ng mga bansa sa kanilang kasamaan at ipinahayag nila na isang araw darating mismo ang Diyos para tuparin ang araw ng Panginoon at palayain ang kanyang mundo mula sa Babylonia.
Gagawin niya ito sa tulong ng ipinangakong hari na magsisilbi bilang pari. Magdurusa siya na gaya ng isang alipin at mamamatay para sa mga kasalanan ng Israel at ng lahat ng tao. Pero itatanghal din bilang hari ng mga bansa. Tatawagin niyang iba na lumabas sa Babylonia at sumama sa bayan ng bagong kasunduan na magiging katuwang ng Diyos para mamuno sa bagong Jerusalem. Ibig sabihin nito ang bagong nilikha. Kaya nagtatapos ang lumang tipan na umaasa sa bagong pangyayari sa kwento. At kapag pumunta ka sa bagong tipan, pareho itong kwento na nagpapatuloy na ngayon kay Jesus. Tingnan natin kung paano ito. Ipinakikilala ng apat na kwento ng mga ebanghelyo si Jesus na taga-Nazaret bilang ang ipinangakong anak ni Abraham na magbabalik sa pagpapala ng Diyos sa mga bansa. Siya rin ang bagong tao na tatalo sa kasamaan at magbabalik sa lahat ng mga tao para maging katuwang ng Diyos. Kaya inilalarawan si Jesus bilang isang tao at higit pa diyan. Inihayag niya ang pagdating ng ipinangakong kaharian ng Diyos at nagsalita siya at kumilos na parang siya ang banal na hari ng Israel. Pero imbis na tawaging hari ang kanyang sarili, tinukoy ni Jesus ang kanyang sarili bilang anak ng tao. Ibig sabihin, ang taong kikilos para maglingkod. Sinasabi ng mga ebanghelyo na kay Jesus, kinatawan ng Diyos ng Israel ang tapat na Israelita at totoong tao na tayo dapat ang gagawa pero bigo tayo. Ang misyon ni Jesus ay ang harapin ang kasamaan na nagtatago sa likod ng kasamaan ng mga tao at umaakit sa atin para maging makasarili at marahas hanggang sa kamatayan. Pero paano matatalo ang ganoong klase ng kasamaan? Ang nakakagulat na sagot sa mga ebanghelyo ay tinalo ni Jesus ang ating kasamaan. Hinayaan niyang patayin siya. Kabaliktaran ito ng kanyang trono, ang krus, kung saan namatay si Jesus para sa kasamaan at kasalanan ng lahat ng tao. At dito niya isinabuhay ang kanyang itinuro na ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng bagay sa mundo ay ang paglayo sa karahasan, pagpapatawad at pagmamahal na handang mag-alay ng sarili para sa iba. At dahil mas makapangyarihan ang pagmamahal ng Diyos para sa kanyang mundo kaysa sa kasamaan o kamatayan, muling binuhay si Jesus at binigyan ng bagong buhay bilang una sa lahat ng panibagong sangkatauhan. Dadalhin tayo nito sa kwento ng mga gawa. Sa tulong ng Espiritu, binibigyan ng kapangyarihan ng Diyos ang mga tagasunod ni Jesus para ikalat ang buhay at pagmamahal ni Jesus sa mundo habang tinatawag nila ang mga tao na talikuran ang luma nilang pamumuhay at sumama sa pamilya ni Jesus na iba't ibang lahi, ang bagong sangkatauhan. Dito papasok sa kwento ang mga sulat mula sa mga apostol. Dito, kinakausap ng mga apostol ang mga naunang Kristiyanong pamayanan at pinapakita nila kung paano binago ng magandang balita tungkol sa muling nabuhay na Haring Jesus ang kasaysayan at kung paano dapat baguhin ang bawat bahagi ng ating buhay.
Ipinaliwanag din nila ang magandang balita sa patuloy na paggamit sa mga kwento mula sa Lumang Tipan at mga kwento ni Jesus na nagpapakita sa atin kung paano natin titingnan ang mga kwento ng sarili nating buhay bilang bahagi ng nakakamanghang kwento sa Biblia. Ang lahat ng tao ay naipit sa pagkabihag sa Babylonia, pero dumating si Jesus para magtayo ng isang bagong tahanan. Lahat tayo ay nabubuhay sa iba't ibang uri ng pang-aalipin ng Ehipto, sa pagkamakasarili at kasalanan. Pero namatay si Jesus bilang tupa ng Paskwa para palayain tayo at makarating sa lupang pangako. Ang ating lumang pagkatao ay nakatakda na maging alikabok ng kamatayan. Pero nagbukas ang muling pagkabuhay ni Jesus ng isang bagong kinabukasan para sa bagong sangkatauhan. Nabubuhay tayo dito sa kasalukuyang panahon ng kasamaan. Pero dahil kay Jesus at sa Espiritu, nagbukas ang bagong nilikha dito at sa oras na ito. Ihahatid tayo nito sa Aklat ng Pahayag, kung saan magsasama-sama ang lahat ng biblikal na kwento sa isang makapangyarihang paglalarawan at imahe. Inilalarawan si Jesus bilang pinatay at duguan na tupa, pero itinaas para maging banal na hari sa mundo. Pinangungunahan niya ang kanyang bayan palabas sa pagkaalipin at mula sa pagkabihag sa Babylonia. At habang nilalabanan nila ang impluwensya ng Babylonia, kailangan nilang magdusa kasama ng kanilang pinatay na pinuno. Pero kapag sumunod ka sa haring muling nabuhay, maski ang kamatayan ay hindi mapipigilan ang pagsikat ng bagong nilikha na pinapakita dito bilang isang bagong hardin na templo, ang bagong Jerusalem, ang tunay na tahanan ng lahat ng tao pagkatapos ng matagal na pagkabihag. Kaya sa huling pahina ng Biblia, ang langit at lupa ay muling pinag-isa at ginagampanan ng mga bagong tao ang itinalaga sa kanilang tungkulin mula sa unang pahina ng Biblia, ang sama-samang pamahalaan ang mundo ayon sa pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos. Ang bagong tipan ay di pangkaraniwang koleksyon ng mga dokumento. Kinakatawan ng mga ito ang patotoo ng mga apostol na nagpapakilala sa atin kay Jesus na muling nabuhay. At sa tulong ng Espiritu ng Diyos, ang mga salitang ito ng tao ay nagpapahayag ng isang banal na salitang nagbibigay pag-asa mula nung unang panahon hanggang sa ngayon. Ipinapakita ng bawat aklat kung paano inaakay ng Diyos sa tulong ni Jesus at ng Espiritu ang ating mundo tungo sa pinakalayunin nito sa isang bagong nilikha. Kaya ang katapusan, sa katunayan, ay simula ng isang bagong kwento na isasalaysay pa lang. At yan ang tungkol sa bagong tipan.